Pagpanglimpyo sa mga pantyon nagsugod na pila ka adlaw antes ang piyesta minatay. Mga nagapamakyaw sa patyo nagalaom nga mangindako ang ila kita subong nga tigkalalag. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok.
Ginabululigan tinlo sang sini nga pamilya ang mga pantyon sang ilang minatay, bata kag tigulang, isa-isa nga nagpaninlo kag nagapaminta sang lapida diri sa Leganes Public Cemetery. Suno kay Manang Enriquita, umpisa kahapon nagpanglimpyo na sila agud makalikaw sa pagdagsa sang tao sa patyo. Kag pag-abot sang adlaw sang minatay, matawhay nang ila pagbisita.
Muna sa nangiskis kami, kahapon nangiskis kami, tapos nabalik kami naminta. Para buwas, way na kami kuanon, obrahon.
May iban nga temprano man nga naghalad sang bulak agud makalikaw sang kagutok sa piyesta minatay. Madamo naman ang mga nagapamakyaw sa pagpanglimpyo kag pagpaminta sa patyo. Pareho kay Manong Carmelino nga may anom na kag kontrata nga pantyon. Wala na kuno sila nagasukot sang dako subong, apang wala naman naganubo kinyentos pesos ang ginasuhol sa ila.
Pang brush lang, pang sudsod sa kandila bala, mga mga amo lang na. Ti tapos ang pintay lam lang na. Way man kami ga bakal pintay, sila man lang gabakal.
Nagalaom naman ang mga nagapamakyaw nga magdako ang ila kita subong nga Undas twenty twenty-five. Pahanumdom sang otoridad sa publiko nga temprano pa sa pagpanglimpyo sa mga sementeryo bangod dumilian ang pagdala sa mga matalom nga bagay sa adlaw mismo sang tigkalalag. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.